Ayan guys, bagong tayo. Papuntang Zhongshan. Ayan, may sakura na oh. May sakura ngayon sa Yangmingshan. Kasi sumibol na yan oh. Yung ganyang klase yung liliit, kulay pink. Yan yung nauuna.
捷运公馆站到了。
Kongguan.
M R T Gongguan Station.
捷运公馆站。
Kongguan.
公馆站。
Dati maraming mga bike dito eh.
下一站，台电大楼。
Tai Power Building.
台电大楼，台电大楼。
Kaya mga bike inaarkila. Kasi may school dito yung N T U. Kaya yung mga pumapasok sa loob, nakabike sila. Pag wala kang sasakyan. Kasi magkakalayuan yung mga building. Parang U P style. Bawat department. Ayan, ito yung school ng N T U. Dito tayo sa Taipei City.
台电大楼到了。
Tai Power Building.
台电大楼，台电大楼。
Wala akong traffic.
下一站，捷运台电大楼站。动车行时间，请抓紧扶手。
Town, oo. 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 Sa tricycle papuntang terminal. Oo. Oo.
Ang mga tao ngayon halos nakamas. Konti lang yung hindi. Simula nung namatay si ano, Samchay.
Oo, pero pag wala na mga one hour. Pag sa rin. Sa rin. Oo, kasi yung alam mo na yung dadaan. Oo.
Ano na natural.
Pero hindi ka na nag-drive. May driver kayo.
潮州街口到了。
Roosevelt Chaozhou Street Entrance.
罗斯福潮州街口，罗斯福潮州街口。下一站，捷运中正纪念堂站，罗斯福。公车行驶。运中正纪念堂站，罗斯福到了。
M R T Chiang Kai-shek Memorial
站。
Ayan ang Chiang Kai-shek.
站。下一站，景福门。
Jingfumen.
天后门。
Tapos, iikot siya. Dito yung harap. Kitang-kita yung memorial doon. Ayan. Yun. Ayan ang Liberty Square.
景福门到了。景福门，天后门，天后门。台大医院到了。
National Taiwan University Hospital.
台大病院，台大医院。下一站，开南中学。
Taipei Kainan High School.
公车行驶间，请抓紧扶手。
Hi guys! Andito tayo ngayon sa Yangmingshan. Ito yung sa second floor. Second stage ng ano, bundok. So ano pa lang siya? Possible pa lang tong mga sakura dito. Ayan, makikita nyo yan. So next week pa to guys, mga second week ng February hanggang third week siya ng February. So, saan ba daanan? Saan yung daanan? Tatawid na lang tayo din eh. Oops. Ayan. So, papasyal tayo dito. Lilibot ko lang kayo din eh. Kasi may nakita akong mababa eh. So, ayan guys, oh. Yan ang mga Doon yung pavilion sa taas. Pero hindi na ako pupunta doon kasi wala namang ano lang siya, yung sa taas pavilion. Meron diyang ano, camellia sa loob. Mabango. Mga tanim sa loob. Kaya lang di siya pwedeng hawakan. So, ayan guys. Oh, kulay pink na double. Pero, maliliit. At syempre, ayan, may kulay white. Ito, isang puno. Kulay, hindi pala siya white. Kulay pink siya. Double. Light pink. Oh. Light pink na sakura. Ayan. Light pink. Andito tayo. Ang ganda. As usual, dahil panahon ng sakura. Oh. Ayan. Nag-iisang puno. Hindi ako nakabili ng, ay, hindi ako nakadala ng yung pang-ipit dito sa mga sakura na to. Kasi pwede siyang iipit, tapos ipapatuyo siya. Ipi-frame. Kasi may naipon na ako nito, kaya lang, pag hindi mo, buong araw ako rito, mapipisa lang siya. So, next time. Di ba, makakalabas pa naman ako sa February. So, mas maganda ngayon kung pwede tayong manguha. Kaya lang, andun si Kuya sa taas, nagwawalis. <laughs> Baka makita tayo. Kukuha sana ako eh. Kahit pisa-pisa siya. Kahit mapisa-pisa na lang. Kaso baka makikita, makita ko eh. Mas maganda nga ang kumuha ngayon ng, ng cherry blossom na souvenir. Kasi, ano guys, walang tao. Kunti pa lang nandun sila sa babalahan. Ayan o. Mas maganda kapag ngayon na tayo kukuha, day. Kasi day, umuulan day, nalalaglag lang siya. Sayang naman. Eh, aray oh, aray kaganda aray. Ayan, bisin ko na lang aray. Ito oh. Oh guys, for you, sakura. Tignan niyong maigi, double siya. Ay, lumipad. Double siya, pero maliliit nga lang. So, ayan guys, ikakat ko na rito. Short videos lang tayo. Update sa Sakura, sa Yangmingshan.